Baha na guys, baha na. Ang lakas ng ulan. Napakalakas po ng ulan. Oh, ala. Oh, grabe na oh. Baha agad guys. Oh.
Grabe guys, lalo siyang lumalakas. Lalong lumalakas yung ulan. Baha. Lalong lumalakas ang ulan. Lakas ng ulan guys. Sa inyo po ba ngayon? Malakas din po ba ulan? Dito sa amin malakas. Ngayong hapon. Oh. Baha. Kasi nabarahan doon eh, oh. Nabarahan yung ano, naburahan yung butas. Kaya hindi tumutulo yung tubig, hindi umaagos yung tubig. Ganyan yan guys, pagka nababarahan siya, hindi umaagos yung tubig. Katulad kanina, tinatanggalan ng baha, eh kaso, hindi tinatanggalan ng bara, eh kaso ayaw. Siguro may nakabara na ano, buhangin or bato. Grabe guys, lakas ng ano, ulan. Yan guys, yung kulay blue na bubong na yan guys, yan yung senior high. Senior high school yan guys.
Yan guys, so senior high school yan, oh. Yung may kulay blue na ano, kulay blue na bubong. Ayan. Senior high. Ayan. Si ano, si Rose naman. Siya naman ang magtatanggal. Kanina yung nagtatanggal si Alexa. Ngayon naman si Rose. Eh wala, hindi niya rin yata na ano. Hindi rin yata nakuha, oh. Yung mga bata na, yung mga ibang bata rito guys, pagka umulan, naliligo sila. Kahit konting ulan lang, ligo sila. Tapos pagka ano, pagka nawala na yung ulan, ayun, naka-stop na rin sila pagligo. Baha, baha. Napakadalang nga umulan dito eh. Mabuti nga at madalang umulan na ngayon dito. Ah, oo, madalang na umulan dito. Dumaan yung maraming bagyo pero kami, sa awa naman ng Diyos, hindi naman po kami masyadong binaha. Hindi binaha yung palengke. Hindi katulad dati, grabe. Hanggang bubungan, umaabot. Hanggang bubong ng bahay talaga guys, umaabot. Pero lumiliwanag naman siya, oh. Lumiliwanag naman yung langit. Yung bahay na yan, ayun. Yung bahay na yan guys, ano, ah, ah, wala lang. No comment guys, mahirap na.
Ayoko magkwento. Oh, tingnan niyo, oh. Baha. Baha. Ayun, umaandar na. Nakikita niyo yan? Umaandar na, oh. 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 Umaandar na. Sinisipsip niya na yung baha. Ang galing, ano? Ang galing ni, ano, ang galing ni Rose. Magaling si Rose. Expert. Okay. Hanggang mamaya na yata to ulan na to, guys. Gusto ko nang mahiga. Lakas ng palakas. Wala yatang katapusan to ulan na to, guys. Tara na, guys. Gusto ko nang mahiga. Babalitaan ko na lang kayo, guys, kung ano oras tumigil yung ano, ulan. Para palakas ng palakas eh. Okay na ba? Okay na, guys. Ano si Rose? Si Rose. Hindi nila ako nakikita kasi nasa gilid na gilid lang ako. Nagtatago ako. Yan si Alan gumagawa ng sapatos. Ayan na. Oh, lumalakas yung ulan niya. Tapos, pero nag-iiba naman yung ano niya. Ah, umaaraw, ah, nag-ano naman siya. Lumiliwanag naman siya. Yung kalangitan niya. Lumiliwanag ang kanyang kalangitan. Nakakangalay. Okay. Wala, hindi na talaga titigil yung, hindi na yata. Ayun. Narinig nyo guys, kumulog. Kumulog na. Magiging palakas na yata talaga yung ulan, no? Tingnan nyo. Okay na, tara na guys. Bye-bye guys. Salamat sa panonood. I love you all.